Ngayong araw nga pala ipapaliguan ko si Mama. Ipapasyal ko kasi sila sa SM. Sasama ko nga rin pala si Papa. Kailangan nila maligo para maging fresh at laging mabango. Sinama ko na nga rin pala ang aking mga pamangkin. At syempre mawawala ba naman si Aling Regina? So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga ko nga palang pinaliguan si Angel. Ngayong araw kasi ilalabas kami ng aking pamilya. Chinek ko na rin pala ang makina ni Angel para maging smooth ang ating biyahe at walang aberya. Pagkatapos nga ay pumunta naman ako dito sa tindahan. Bibili kasi ako ng yelo para sa alaga kong axolotl. Kaya naman maraming salamat kay Kuya Dan. Sila lang kasi ang nagtitindang yelo dito sa aming lugar. Char. Itong kulpa ko kasi ay natunaw na. Tumatagal nga pala to ng 3 to 5 hours. Dahil may pupuntahan kami, kailangan ko maglagay ng dalawang yelo. Tagal nga pala itong matutunaw dahil may styro. Hindi na rin mai-stress ang aking dalawang alaga axolotl. Ngayong araw naman ay papaliguan ko si Mama. Nakakalungkot nga dahil si Mama ay na-stroke nung isang taon. Ito nga rin pala ang dahilan kung bakit hindi na tayo nakakapag-vlog sa malayong lugar. Bilang anak ay kailangan natin silang alagaan. Ang papa ko naman ay hindi na rin nakakalakad. Kaya naman kailangan ko silang akayin at gabayan. Masaya nga pala si Papa nung nalaman niya na pupunta kami ng SM. Masaya din ako dahil maipapasyal ko na sila. Kaya naman guys, naligo na rin ako at nagbihis. Kasama nga rin pala ang pamangkin ko na si Kian. Nakaredy na nga rin pala si Aling Regina. So paano guys? Tara! Sinama ko na nga rin pala ang makukulit kong pamangkin. Kaya naman road trip na naman si Aling Regina. Hindi na pala kami lalayo dito sa aming bayan. Araw kasi ng linggo at matraffic. Kaya naman dumiretso na kami dito sa SM Santa Rosa. Alas 12 na nga pala ng tanghali. Hindi pa kami kumakain at si Aling Regina nahihilo na. Nagrenta na nga pala ako ng wheelchair para kay Papa. May katulong na nga pala ako magtulak sa kanilang dalawa. Kain sana kami dito sa Mang Inasal kaso lang ang daming tao. Kaya naman dito na lang kami kakain sa Barrio Fiesta. May crispy pata dito at kare-kare. Merong fried chicken at inihaw na pusit. May gulay din pala na pinakbet. Ang kaso lang guys, kulang kami sa budget. Kaya naman nag-order na lang ako ng pansit at chopsuey. Isang bowl ng bulalo at Shanghai. Mawawala ba naman ang paborito nating sisig? Kaya naman food trip na naman ang mga ipis. McDo naman ang pinakain ko sa aking pamangkin na si Kobe. Paborito niya kasi to since birth. Sana nga kahit papano ay mabusog ko sila. Minsan lang kasi kami lumabas ng sama-sama. Napakasarap nga sa pakiramdam kahit papano na ilalabas ko sila. Nagpapasalamat din pala ako sa aking mga followers. Dahil kung wala kayo ay wala rin ako dito. Sana nga ay huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga video. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Kaya naman first bite ng chop suey, masarap agad. First time ko lang pala makakakain dito sa Barrio Fiesta. Hindi ko akalain na ganito pala kasarap ang pagkain dito. Kahit nga itong pansit ay malinamnam, pero talagang nagustuhan ko itong bulalo. Ang sabaw kasi dito ay bakang-baka ang lasa. Kaya naman sobrang nabusog ang inyong bida. May nakita nga pala kami ditong carousel. Dito nga pala namin isasakay si Kobe. Tuwang-tuwa nga pala siya dito at si Aling Regina. Naiiyak naman si Papa sa sobrang kasiyahan. Gustong-gusto niya din sumakay sa carousel. Char. Silang dalawa naman ay sa Quantum maglalaro. Mag-ice skating sana sila kaso lang mahaba ang pila. Magta-try din sana ako mag-ice skating ang kaso lang hindi ako marunong. Dito na lang kami pupunta sa Hammer Run. Kailangan lang na meron kang maipakita na worth 1,000 na resibo. Ito nga pala ay libre at kailangan mo lang mag-register. Bago pumasok, bumili nga pala kami ng medyas. Kailangan nga pala to bago makapasok. Naupo na rin pala kami dito sa gilid para makapagpahinga. Masarap tumambay dito habang pinapanood ang mga batang naglalaro. Pwede rin pumasok ang guardians para gabayan ang kanilang mga anak. Sa totoo lang, napakasarap talagang bumalik sa pagkabata. Yung maglalaro ka lang maghapon hanggang sa mapagod. May followers nga pala dito na nakakilala sa atin. Big big shoutout nga pala kay Kobe. Kaya naman hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.
Paalam! Yeah! Guys, may papakilala nga pala ako sa inyong bagong laro. Ito nga pala ang PH Pasay. Ito nga pala ay isang casino game. Napakarami nga pala dito pwedeng laruin. Meron din ditong Mines, Super Ace at Fortune Gems. Mines nga pala ang lagi kong nilalaro. Napakadali lang naman laruin ito dahil iiwasan mo lang ang apat na bomba. Dito nga ay tataya tayo ng 1,000 pesos. Tapos pindutin lang natin tong bet. O di ba guys, yung 1,000 natin kanina naging 2,000 na. Pwede na natin to i-cash out. Dahil gusto ko pa manalo na malaki, tataya naman ako ng 3,000 pesos. Boom, panalo tayo! Yung 3,000 ko kanina naging 6,000 na. Napakadali lang din pala dito mag-withdraw. Pindutin mo lang tong bandang taas at lalabas na ang withdraw. O di ba guys, napakadali lang maglaro ng PH Pasay. Paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. Nasa comment section ko nga pala yung link.